Hey guys! Welcome sa Jhunmem TV. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano malalaman kung sino at ilan ang nakakonect sa inyong PLDT Wi-Fi router. Ito ay upang magawan agad natin ng paraan para hindi na sila makapag-connect sa inyong Wi-Fi router. Kaya simulan na natin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So ganito yan guys, bago tayo magsimula, kailangan nakakonect na kayo sa inyong Wi-Fi router. At kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng internet browser. Kahit anong internet browser ay pwede nyong gamitin. So itap lang natin itong Chrome. Then pag nag-open na siya, i-type lang natin dito sa address bar yung IP address ng PLDT router, itong https://192.168.1.1. Then itap natin itong go. So ito yung lumalabas, your connection is not private. Attackers might be trying to steal your information from 192.168.1.1. For example, password, messages, or credit cards. Pero okay lang yan guys at huwag kayong mag-alala dahil router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong advanced na makikita natin dito sa baba. Then meron na namang warning dito. This server could not prove that it is 192.168.1.1. Its security certificate is not trusted by your device's operating system. This may be caused by a misconfiguration or an attacker intercepting your connection. Pero sabi ko nga kanina, router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong proceed to 192.168.1.1 unsafe. So ayan guys, ito na yung admin web interface ng router. At dito sa username, ang ilagay natin ay admin. At sa password naman, i-type nyo lang kung ano man yung inyong sariling password. Dahil kung nakapagpalit na kayo ng password dati, ay hindi nagagana yung kanyang default password na 1234. So halimbawa sa akin, dahil nakapagpalit na ako ng password, ang itatype ko ay yung aking sariling password.
Then itap natin itong login. So ayan guys, ito na yung dashboard ng PLDT router. At dito, under ng device list, meron itong apat na button at naglalaman ito ng iba't ibang kategorya. Itong WLAN devices, LAN devices, USB devices, at VoIP devices. Pero dito lang tayo mag-focus sa dalawang naunang kategorya. Itong WLAN devices na ang ibig sabihin ay Wireless Local Area Network, na kung gusto nating malaman kung ilan ang mga nakakonect na wireless gadget sa ating Wi-Fi, kagaya ng cellphone, tablet at laptop, ay itap lang natin yan at agad-agad ay makikita natin kung ilan ang nakakonect dito. Halimbawa na lang itong sa akin, merong tatlong cellphone ang nakakonect dito. So pag ganun, alam natin kung ilan ang nakakonect sa ating Wi-Fi router. Next, dito naman tayo sa LAN devices na ang ibig sabihin ay Local Area Network. At lahat ng mga gadget dito, kagaya ng desktop computer, ay nakapag-connect sa router gamit ang Ethernet cable. At kung gusto nating malaman kung ilan ang nakakonect dito, ay itap lang natin yan. At dito, makikita natin merong isang desktop computer ang nakakonect dito. So matotal, merong apat na devices ang nakakonect sa ating Wi-Fi router, tatlong cellphone at isang desktop computer. So ganun lang guys, kung gusto nyo malaman kung ilan ang nakakonect sa inyong Wi-Fi router, ay dito nyo lang tingnan sa WLAN devices at LAN devices para sa mayroong ganitong router. Hanggang dito na lang muna at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Ako po si Rodolfo Membreve Jr. at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!